Alright, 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 alright. So, so yun, ngayong hapon na ito, meron mga gaganap na celebrity, uh, birthday celebra- celebration. So, shoutout kay, ano, kay, kay Chris. Chris, happy birthday, happy birthday mo. Bahala sa buhay mo, buhay mo yan. So, yun, wish you long life. And then, good, he- good health. And then, syempre, shoutout sa, sa mga pinsan ko. Yan, shoutout kay Ate Marie. Ah, kay, ano, kay Sam Dalaga. Yun. So, ngayon kami, nag-ano kami, titipon kami ng birthday. So, nagkakanta kami. So, meron kami mahalagang, mahalagang sorpresa. So, ayun. Lang namin yung ipaprank namin, sorpresa para sa kaibigan ko na si Christopher. May sorpresa ako. Maliit lang naman. Siguro naman eh, ma- ma-appreciate niya yun. So, hintay-hintay lang natin. Okay? Shoutout sa
So yun, ito yung parang video naman uh, naisip ko na hindi ko rin nag-delete na dahil ng copyright. So, itong video to, sa likod nito, meron din istorya rin. So, hindi mawawala yan. So yun, nung nagbakasyon sila dito, kinabukasan yan. So, siyempre, pagka galing kaya galing ka abroad, hindi maiiwasan yung magdaan ka pa siya ng mga kamag-anak, ganun. Ah, uh, ng celebration. So, yun, siyempre, lahat ng kita sa siya sa kasi siya ng magulang namin, ibigay namin. So, itong video, itong ginagawa ko, itong vlog na to, masaya, masaya daw tutusin. Kasi, unang-una, nagpuntahan dito yung mga kamag-anak, yung mga ano, o kung sino-sino man. So, naghanda kami dyan. Ayan, mga mamaya, tuwan-tuwa yung mga yan. So, pero sa video to, meron itong tinatago na sa totoong buhay na ika masabi nga ng iba, um, was like a galing sa abroad, uh, meron pa, meron kang ganito, meron kang ganito. Pagka parang rich ka, ganun. So yan, ito naman yung bahay na yan. Ayun yung bahay nina, bahay naman ni nanay. So, ilan. Kaya kita naman, ang dami mga bisita. Pero sa totoong maskara niyan, yung mga panahon kami walang-wala. As in talagang wala kang mapuluyan. At pinapalaya sa mga kapwa kamag-anak. Palibasa nga ay nanay ko ganito, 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 ganon, ganon. Siyempre ako bilang isang, isang anak, nakikita at naririnig ko yung mga mga palalait ng kapwa, yung mga kamag-anak, lahat yan, puro lait yung mga yan. Then, mali, mali ko tutusin na nagtanim ako ng galit sa kanila, pero hindi ko rin ang masisisi sarili ko kasi ako na ako nang una lang. And, so ngayon, nung dumating na yung pagkakataon na nakaliwa na si nanay, nakahanda na, so ipinagkatiwala sa akin lahat. So hindi ko lubos maintindihan Ah, nababalot ng inggit, siga nga. So, hindi ko alam bakit sila may inggit sa amin eh. Pali paliwasa nga ikato. So, dumarating yung punto na nagkakaroon tayo ng issue, ika nga. Nagkabahay ka, yung iba, yung ibang tao, natutuwa, uh, ay parang nakakakatamang magulang. So, sa ibang kamag-anak naman, ah, hindi ko rin sila lubos maintindihan kung anong isip meron sila, kung ano yung pinaglalaban nila. Yung para bang lumalabas sa mga kamag-anak ko, eh, ako'y nagiging masama ugali. Nagawa ko naman lahat. Kasi ang hirap sa mga tao, lalong-lalo sa mga kamag-anak, ah, probably pera eh. At tumulong ka sa kamag-anak mo, may maririnig ka pa. Huwag kang tumulong, may maririnig ka pa. Nangyayari mga senaryo eh. So hindi ko rin alam kung hanggang saan ako makikisama sa kanila. So kasi ako dumidipende ako sa katayuan ko dati, sa katayuan ngayon. Although sa katayuan mo may wala pa rin naman ako naibubuga. Total, wala akong naibubuga, wala pa. Wala pa akong may pagmamalaki, wala pa. Ang sa akin lang naman kasi, ang pinupunto ko rito, ah, kung ano yung mga bagay na pinaghirapan ng magulang ko, para sa akin ah, ako bilang isang anak, yung mga bagay niya iniingatan. So sabihin natin ganun, na, nadalita na ng pagloloko, ganyan. So, ang dating sa kanila, may pagkaingit na, yung bumagsak na, hihilahin ka pa pababa. So, yun, hanggang sa lumaot ang lumaot, yan, bulok. Ito sa video tong ginawa mong ito, yan, yung kasiyahan niyan, sa likod niyan, may pait na nangyari dyan. So, ito, eh, i-real to ko na, no? Kita nyo sa napapanood sa video niya, masaya, nandiyan lang sa kamara. So, yung mga panahon na yan, lahat masaya. Kasi, di ba? Ngayon, may mga bagay na nangyari na hindi inaasahan. Nangyari na, ang lumabas nung pangyayari niyan ay hindi ko rin lubos maintindihan kung ano bang pagkatao meron sila. Ganito nangyari kasi, kinukwento ko to dahil naka-copyright nga ako at hindi ko naman ma- ma-delete-delete yung video to kasi memorable sa akin to. Hindi ko siya pwede delete kahit naka-copyright. So gumawa ako ng way. Total naman, pag napapanood ko itong video to, medyo real talk na, real talk totoo, uh, pag napapanood ko itong video to, kumikirot sa loob ko, eh, nangyari. Ah, uh, yung mga panahon niya, oras na yan, makasiyahan. So, nung ginagabihan niya, meron naganap.
So, pag yung kaganapan na yun, ay yun yung inatake ang nanay ko. Nanay nanay ko, so yun. Kasi, eh, ay mayroon kasing kabastusan na nangyari na bastusan. Alam niyo ang kabastusan. Imaginin mo, ang handaan dito sa mismong bahay na yan. Ngayon, hindi ko alam kung anong pinaghuhugutan nila. Bakit? Bisita namin kayo eh. Nag-e-effort ako sa mga tao na nagluto para kung sino yung mga kamag-anak darating pakakainin. So ngayon, dumating yung gabing, ano, gabing sobrang kasiyahan. Ah, ang nanay pala ay nagme-maintain ng gamot. Yan na. So, andyan na, andyan, andyan na yun eh. Nangyayari yun eh. So, kasiyahan, ah, inom, tawanan, halaka-baka, payabangan, ah, basta alam mo yun yung mga kwentong gano'n na. Kwento-kwento, kwentong barbero, accepted na kwento barbero. Ngayon, dumating yung pagkakataon na nagkaroon ng problema. Ang pinopoint ko naman dito sa bidyong to, nagkaroon kami ng problema. Tinakbo namin si nanay sa ospital, ha? So, yun, tinakbo namin. Ngayon, may sumilip. Ang tanong pa naman dito, may sumilip bang kamag-anak? Meron, meron man. Pero bilang, hindi katulad ng kaming mga anak. Ando doon sa tabi ni nanay. So hindi ko na masisisi nanay ko doon kasi unang-una, mabait ang nanay ko, sobrang bait niya. So siguro kaya naman nagiging masama nanay ko na sa akin na rin. Pero probably na hindi naman sa akin ang talaga nagsisimula. Oo, sabihin natin ganun. Naamin ko naman naging, naging bastard, bastardo kasi ako eh. Ah, siguro sabihin natin na anak ako sa ganon, anak ako sa ganito, sa hindi maganda. Parang inay pinaramdam nila sa akin na kasi nagkaedad ako. Yun. Ah, I mean to say, mas higit kong kilala ang sarili ko.